Wow! Wow, thank you! Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Reychelle Morales Vlog. So in this video, um, may tanggap po tayong package. Yan, mga parcel na galing sa J, ah, J N T. Sa L B C, sa Flash Express, and syempre sa TikTok. Ayan. Tanggap natin. And hindi ko alam kung sino ng mga nagpadala nito. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo, sa, sa mga nagpadala po nito. Thank you so much po at samahan niyo po akong i-unboxing to. At actually, dumating na to nung nakaraan, kaso hindi ko pa siya nabuksan. So, balak, uh, balak ko talaga siya i-vlog kasi para malaman din nung uh, nagbigay na natanggap ko na at nandito na. So, ayan, samahan niyo po akong buksan to. Um, sabi ni Tito, meron daw dito silang and hindi ko alam kung anong dito. So, tara na. Alamin na natin kung anong laman ba nito. So, tara. Let's go. So, ayan. Um, medyo haggard pa tayo kasi kakatapos ko lang magbunot ng nyog tsaka mag, uh, mag-mop dito sa bahay. And syempre, ngayon, mag-unboxing na tayo. And excited na ba kayo makita kung anong i-unboxing natin for today's vlog? Ayan. Actually, ngayon may pasok na kami. January three ang start ng pasok namin. This uh, twenty twenty-four. Yan. Syempre. New Year. <laughs> New day. Charis. Ah, uh, so, ayun. Tara na. Ang dami ko pang sinasabi. Excited na ba kayo? So, ayun. Unahin natin itong malaki. Anong laman nito? Wow! Wow!
Wow! Wow, thank you! Sa akin ba to? Sure ba to? Sa akin ba to? Uy, magagamit ko to. Magagamit ko to sa pagla-live ko. Grabe, thank you po. Thank you so much. Grabe, alam nyo kanina na ano, uh, mula ko sa mood mag-vlog ngayon. Pero ngayon parang, ang ano ngayon ha. Thank you so much po sa nagpaabot nito. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, tanggap ko na po itong uh, tripod. Wow, dalawa. Dalawa? Isa na lang ga. Wow, thank you po. Grabe. Thank you so much. Thank you. May pangalan ba to? Sa akin ba to? <laughs> O, o pinaano lang, pinaabot lang, tapos iaabot ko dun sa tao. Ano? <laughs> Ano? Grabe, thank you. Thank you so much po. Grabe, di ko po ito in-expect. Thank you so much. Thank you po so much. Grabe, oh. Nakatanggap po tayo ng tripod. Ayan. Ah, dalawa siya, siguro. Isa kay Langga, isa sa akin. Hala. Desisyon. Thank you po. Thank you so much po. Kung sino man po ang nagpaabot nito, maraming maraming salamat po sa inyo. Ay, nakatanggap po tayo ng tripod. Yay! Thank you so much. Thank you so much. Ayan, Langga, oh, meron ka ng tripod. Hi, Langga! Meron ka ng tripod. And, ayan, dalawang natanggap natin. Siguro isa sa akin, isa kay Langga. So, shoutout po sa nagpaabot nito. Maraming maraming salamat po sa inyo. At alam niyo po, magagamit ko po to sa pagla-live ko, sa pagla-live po namin. Siyempre, kapag may ano, kapag may pagkakataon na hindi mo mahahawakan yung cellphone mo, edi nakasteady lang siya sa isang tabi. And, ayun, uh, no need mo nang hawakan. Diba? Thank you so much po. God bless. Sobrang na-appreciate ko po ito and grabe. <laughs> I didn't expect na sa pagbukas ko ay surprise ang makikita ko at hindi ko in-expect na ganito yung laman niya. Grabe. Ulit-ulit ako, no? Hindi ko in-expect talaga as in. Kaya sobrang salamat po sa nagpaabot nito. At magagamit po ito namin sa magla-live, sa pang-araw-araw. Thank you so much po and God bless you and more blessings to come po sa inyo. Uh, ma'am, sir, yan, kung sino man, kung alin man po, kung, si, kung sino po ang nagbigay nito, maraming maraming salamat po sa inyo.
Salamat din po sa inyong patuloy pong pagsuporta at pagmamahal po sa amin. Maraming salamat po. So, next box naman. Next, uh, parcel naman po tayo ang bubuksan natin. So, unahin natin itong Flash Express. So, ano kaya ang laman nito? No? Baka may label. Sana all may label. <laughs> Grabe yung hugot. Wow! Wow! Grabe naman kayo. Pinapasaya niyo ako. Oy! Ang ganda! Thank you! Thank you so much! Thank you so much! Grabe. I didn't expect. Thank you! Salamat po. Ay, grabe. Mama, ika, nakapalda. Terno siya, terno. Thank you so much po. God bless. Ayan. Sa TikTok ko lang to kadalasan nakikita. Pero sabi ko noon, uh, mabibili ko din to. Pero may mga kailangan pa akong paglaanan ng mga expenses, di ba? Dito sa bahay, mga expenses dito sa bahay. And hindi ko siya inunang bilhin kasi aanihin mo to kung marami, marami naman damit na nagbibigay sa iyo. And, ayan, um, grabe yung mga gusto ko na, gusto ko na mabili. Ayan, alam ng mga supporters, alam ng mga nagmamahal sa atin kung ano yung gusto natin. Thank you so much po. Kahit hindi ko man po sabihin sa inyo kung anong gusto ko, pero alam niyo po yung gusto ko. Kuhang-kuha niyo po yung excitement ko, kuhang-kuha niyo po yung uh, saya ko ngayon. Kaya, thank you so much po. God bless. Ay, grabe ito pa. Thank you so much. I love brown. I love yellow color. I love black. And also blue. Yan. Lahat naman ng damit sinusuot ko eh. Lahat naman ng kulay ng damit sinusuot ko. Um, nasa style lang yan ng tao and nasa pagdadala lang yan ng tao kapag uh, gusto mo yung isang bagay, kapag bagay sa yung isang bagay. Nasa tao lang yan kung babagay. I mean, sa forma ng tao, sa pagdala ng tao ng damit, uh, makikita mo talaga yung bagay sa kanya. So, ako, um, binabagay ko lang yung mga suot ko, binabagay ko lang sa itsura ko, sa kulay ko, syempre, hindi naman tayo kaanuhan, di ba? Di naman tayo kagandahan, di naman tayo ka-sosyal, di naman tayo kaano, kasing puti ng iba. So, ayan, binabagay ko lang. Kaya, minsan po makikita niyo sa akin na, katulad nga po ng mga comment niyo sa akin na bagay sa akin yung suot ko. At, ayan, um, lahat ng sinusuot ko bagay sa akin. Actually, hindi naman po talaga lahat bagay sa akin. Um, pinipili ko lang po yung mga damit na mag-fit sa akin at magiging maganda sa, magiging presentable and syempre, tayong mga babae, tayong mga tao, syempre pipili tayo ng mga damit na babagay sa atin na alam natin magiging komportable tayo, di ba? Syempre kung hindi ka naman komportable sa isang bagay, hindi mo rin naman ma, I mean, hindi mo rin naman ma-appreciate yun eh. Kasi kapag, alam mo yun, kapag gusto mo yung isang bagay, ma-appreciate mo siya at matatanggap mo siya. Kasi, kasi nga, gusto mo eh. Gusto mo yun eh. Grabe, parang iba na yun ah. May pinaghuhugutan. Yung totoo lang. Totoo lang yun. Kaya bumabagay sa'yo ang isang bagay kasi nga, nasa tao yan. Nasa pagdadala yan ng tao. Kung magaling kang dumala ng damit, kung hindi naman, hmm, nasa tao yan. Kaya, kaya kapag kayo nagdadamit, sure nyo na komportable kayo, sure nyo na maayos, ganon. <laughs> Dami ko sinasabi, no? Hindi. Advice yan. Sana may naintindihan kayo sa <laughs> advice ko. Sana nakuha niyo yung pinopoint out ko. Alam niyo kasi mga explanation ko. Actually, sa totoo lang, mga explanation ko. Grabe. Nags- pinakilala yung sarili mo. Pinaalam lahat. Actually, talaga sa totoo ang sarili ko, kapag nag-e-explain ako, medyo, ano siya na, paligoy-ligoy. Masyadong mahaba. <laughs> Hindi natutumpak. Pero minsan nakukuha ko rin naman yung pinopoint out ko. And na-explain ko siya ng maayos. Pero nasa tao yan. Kasi iba-iba naman tayo ng ano eh, ng takbo ng isip. And iba-iba naman tayo ng pagkakaintindi, di ba? Minsan may mga bagay na nami-misinterpret natin. Um, actually, ako hindi naman sa pag, pagiging ano, pero nararanasan ko yan. Siyempre, tao lang naman tayo, hindi tayo perfecto. Minsan na may misinterpret natin yung ibang sinasabi ng tao. Kaya, minsan, kapag may mga bagay na nami-misinterpret tayo, siguro kailangan na natin maging tahimik and magmasid. Hindi naman porket nagmamasid ka eh, nasa loob ang kulo mo. Diba? Yun ay kaugalian talaga ng tao. So, ang pagiging totoo ay naaayon yun sa tao. Kung totoo ba siya sa sarili niya. Tsaka, kung gusto niya bang magpakotoo sa ibang tao.
Tsaka mas maganda magpakatotoo ka. Ipakita mo kung sino ka. Siyempre sa una, siyempre, papakita mo na, ano, na ganto, ganyan, parang ano, parang tahimik ka lang. Kasi syempre, di mo mga kilala. So, tahimik ka lang. So ngayon, nasa SOCMED na tayo. Kailangan natin ipakita kung ano tayo. And syempre, kailangan natin ipakilala yung sarili natin kasi nasa SOCMED na tayo. Ganyan man talaga sa social media eh. Dapat kapag nasa social media ka, dapat mabuka ka, di ba? Di ba dapat maganto ka? Kasi kapag hindi ka maganon, parang wala, wala manonood sa'yo. Diba? Ano lang yan, um, diskartihan lang. Diba? Kapag di ka madiskarte, wala mangyayari. Kaya sa mga katulad ko, sa mga kaedad ko dyan, uh, sa mga kasing age ko, ayan, um, syempre, alam niyo na, walang imposible kapag nagsikap ka. Walang is, uh, walang imposible kapag nangarap ka. Actually, dati talaga, pangarap ko maging vlogger. Nung tinanong ako ni Kuya Rab noon, sabi ko, sabi ko ganun, wala. Pero deep inside, gusto ko talaga maging vlogger. Gusto, ah, dati pinangarap ko maging artista. Pinangarap ko maging vlogger. Wala naman masamang mangarap eh. Pero ang, nung tinanong niya ako, tinanong ako ni Kuya Rab noon, hindi ko, hindi ko nasagot kasi nahihiya ako. Kasi feeling ko, hindi sa akin bagay, hindi sa akin ano. Kasi, ganun nga, ganun. Alam niyo talaga dati, sabi ko sa sarili ko, kapag ako nag eighteen, ay sabi ko, sarili ko, pag, pag ako nag eighteen, kasi tinanong ako ni mama nun eh. Sabi ko, sabi ko sa kanya nun, Ma, ay hindi pala, ganito pala yun. Tinanong niya ako kung ano daw gusto ko pag nag eighteen ako. Gusto ko daw ba ng, ng yung may sound, sound, ah, uh, yung may pa-sound, yung sound system ba yun? Yung may, di ba may tugtugan, may sayaw, may ganun. Kung maghahanda pa daw. Sabi ko kay mama, Ma, kahit hindi na tayo maghanda, kahit hindi na tayo magpaganyan, basta ma, magkaroon na ako ng cellphone. Yun lang, yun lang pinakahiling ko kay mama. Ang magkaroon ako ng cellphone. Kasi dati, wala akong cellphone. Um, siguro, grade ten na ako, wala pa akong cellphone. Grade nine ako nagsabi kay mama noon. Sabi ko, Ma, cellphone lang, masaya na ako. Yun lang, sobrang saya ko na. Sabi niya sa akin, sige anak. Pero, hindi yun sa akin nabigay ni mama kasi nga, maaga siyang kinuha ni God. So, Oh, naiiyak na naman ako. <laughs> Kasi naalala ko eh. Kasi sabi ko sa kanya kapag ako nagka-cellphone, gusto ko maging vlogger. Sabi ko kapag ako naging vlogger, um, magsisikap ako. Tsaka, kapag ako nakapagtapos ma, sabi ko sa kanya, ipaparelax kita. Yan lang po yung kwento ko dun sa vlog ni Kuya Rab. Ganun po yung pangarap ko na gusto ko maibigay kay Mama yung marangyang buhay na hindi niya naranasan noon. Kasi si Mama, pamilya nila, ano din, uh, mahirap din. Galing po sila sa mahirap na pamilya. Kung dumating man sa point na maging successful tayo as a vlogger, as a person, syempre, kung sakaling maging successful man ako someday, gusto ko rin, ano, gusto ko rin gawin yung ginagawa nilang. Actually, sila yung mga nagiging inspirasyon ko eh. Kaya, sabi ko, sabi ko, da, sabi ko dati, gusto ko rin makatulong. Gusto ko rin, ano, gusto ko rin yung mga blessing na natatanggap ko ay maibahagi ko sa iba. Someday. Pero di ko in-expect na maiba-vlog kami at magkakaroon ng ganitong sitwasyon. Magiging vlogger pa tayo. Di ko in-expect to. As in. Um, coincidence din na, ma- na makilala ko si Roel. Hindi ko alam bakit ganito. Di ba, naniniwala na ako sa kasabihan na kapag may nawawala, may dumarating. Di ba, sa una, malulungkot ka. After all, saya ang kapalit. Minsan naman, kapag ngayon masaya ka, after nyan iyak. Di ba? Totoo yan. Naniniwala ako dyan. Kaya sabi ko sa sarili ko. <laughs> Sabi ko sa sarili ko, wag masyadong, wag masyadong masaya. Dapat yung exact lang. Kasi baka masaktan ka. <laughs> Charis. Hindi kasi, O A no O A. Di, totoo lang yun. Totoo lang, sa totoo lang po tayo. True to life ba? Kasi totoo naman talaga eh. Pag masaya ka ngayon, iyak later. Kapag malungkot ka ngayon, saya ang kapalit, di ba? Successful. Kaya, sa mga natatanggap namin ngayon, sobra po ako nagpapasalamat sa inyo. Sobra din po ako nagpapasalamat sa mga naka-vlog sa amin. And syempre, sa nag-refer po sa amin, kay Kuya Vincent, si Ate Shirley Arevalo. Ayan. Sobra po ako nagpapasalamat sa kanila. And ngayon po ay, itong pagkakataon nito ay nakakatulong po sa atin sa pang-araw-araw po natin. Lalo pa ngayon ay may nararamdaman si Papa. And ako lang inaasahan dito. Kailangan ko magsipag, kailangan ko mag Uh, kailangan kong gawin to. Kailangan kong maging responsable sa lahat ng bagay. Kasi syempre, ako na rin yung nag, uh, nagagastos dito sa mga gastusin sa bahay, tubig, kuryente, pagkain, syempre sa pag-aaral namin. Kaya nga, sa pag-aaral ko rin. Sa mga kailangan namin, diba? Syempre, as, as ate, kailangan mo maging responsable. Kailangan mo maging strict. <laughs> Kailangan mo maging ano, disiplinadong ate para sundin ka. And, ayan. Natutuwa naman ako sa mga kapatid ko kasi nakikinig naman sila sa akin. Minsan, hindi din maiiwasan yung pag-aaway, pero andyan pa rin yung pagmamahal. Like nung nakaraang vlog ko, um, na-feel ko na sobrang akong importante sa kanila kasi naalala nila akong gawa ng ano, pagkain kasi nga, stress na stress na ako dun sa paggagawa ko ng research ko. Kasi ako lang mag-isa eh. Nahirapan na talaga ako sa totoo lang. Tsaka may business plan pa. And syempre, after nun, nag-edit pa ako. So, nakakatuwa lang kasi tinutulungan nila ako. Kasi feeling ko, kasi pina-feel nila sa akin na hindi ako mag-isa. Dito, nandyan lang sila palagi. So, I'm so happy and I'm so grateful na meron akong mga kapatid na ganun. Na meron akong kapatid na maaasahan din. Si Alice, si Aan, yan. Siyempre, masaya din ako kay Papa kasi kahit na ano, kahit na may nararamdaman siya, nag-aasikaso siya, nag-iintindi siya sa mga trabahador na nagtatrabaho dyan, sa mga ano ni Tita Marie, na Tita Ami. Ay, maraming maraming salamat po sa inyo, Tita Marie. Thank you so much po. And kay Tita Ami, get well soon po sa inyo. Maraming maraming salamat po. And syempre, nagpapasalamat din ako kay Titay na kapag wala ako, siya yung nag-aasikaso kasi nasa school tayo. Kapag may ginagawa ako, nag-e-edit ako, siya yung nag- nag-aasikaso dyan. Siya yung nagiging parang pangalawang mama namin. So, hindi ko nafe-feel na may kulang sa akin. Hindi ko nafe-feel na wala akong mama, wala akong ganito. Kasi sobrang, ma- sobrang dami. Alam mo yung tipong nawalan ka ng isang, nawalan ka ng isang magulang. Mother, mama mo. Pero, ang daming pumalit. Ang dami ko naging mama. Although, hindi ko sila nami-meet, pero, nafe-feel ko yung love nila, yung care nila. As a mother, as a supporter. Sa pamamagitan ng chat, call, suporta, pagmamahal sa social media.
Kahit hindi nila ako nakakasama, parang alam nila. Alam na alam nila kung sino ako. Alam na alam nila kung anong pag-uugali ko. So, salamat po sa mga nagtitiwala, sa mga nakaka-appreciate sa akin. Sobrang na-appreciate ko po kayong lahat. At kung ano man po yung pagmamahal na ibinibigay niyo po sa akin, kung ano man po yung pagmamahal na natatanggap ko ngayon, ganun rin po ang pagmamahal ko sa inyo. Hindi ko man po kayo lahat ma-shout out, hindi ko man po kayo lahat ma- ma-replyan. Basta, lagi niyo pong tatandaan na mahalaga po kayo sa akin. Sobra. Katulad po ng pagpapahalaga niyo sa amin. So, papasalamat ako sa lahat ng taong nakapaligid sa akin. Sa lahat ng mga taong nakakatulong sa akin. Siyempre, kay Tita Mabel, maraming maraming salamat sa Tita. And, ayan, once again po, thank you so much. At, ayun, dami ko sinabi, no. Nalungkot lang ako eh. So, ito pa yung next. Ganito lang din siya. So, meron tayong natanggap na violet, brown, and blue. And tripod. So, kay Langga sa akin. Thank you so much po and sana po ay nagustuhan niyo ang vlog na to. And shoutout po sa, nag, sa, sa mga nagpaabot nito. Thank you so much po sa inyo and sobrang na-appreciate po yan. Sobrang na-appreciate po namin at makakatulong po ito sa amin. And syempre sa mga damit po na natanggap ko, maraming maraming salamat po. God bless us all. Thank you.